So sa ngayon po bang, Mr. President, wala pa pong plano ang gobyerno na magpatupad ng total ban sa illegal gambling, despite the fact po na yung illegal gambling ay nakaka-addict gaya po ng illegal drugs at nakakasira po ng pamilya?
That's the thing. What is the problem? Is the problem online gambling? Or is the problem na addict ang tao o nadadamay at natuturuan ng mga bata na magsugal? That's the problem. So let's solve that problem. Ang nagiging online gaming is evil. Hindi naman, <laughs> okay, di ban natin. Hindi ba? Ganun, nandun ang usapan ngayon eh, when it comes to online gaming. Pero hindi naman, eh, kailangan talaga may tendency kung minsan tayo dito sa atin, pagka may problema, ban. Hindi, it's not necessarily the solution. Maybe it is. Baka pagkatapos ng usapan nila, sasabihin, hindi, kailangan talaga i-ban. Eh, di i-ban. Pero pag-aralan natin na mabuti. Huwag tayong basta pabigla-bigla yung tinatawag. We have to be measured in our responses. If it comes down to a ban, then we will ban. But if there are better solutions than a ban, we will take those on.
Ah, naloko na.